Kita-kita kayo, maldi ako mag-vlog.
Yan, gagawin na namin yung pinaka-roof niya. Yung bubong. Yung ginagamit namin ay ano, two by two na one point five. Tsaka two by four na one point five. Ito pang ano, pang rafter. Uh, nakabit na namin yung mga rafter. Tapos may bulado siya dito na seventy centimeter. Yeah. Tapos uh, pinaplatada na ito kasi may inside gutter ito dito. Para yung tubig hindi hindi papasok sa ano, sa kabilang bahay. Ano, uh, binabalaksan namin yung, yung pinaka pinaka ba, uh, roofing ng bahay. Uh, two by two yung ano, yung pinaka pinakapakuha ng rap, yung rafter niya ay two by four. Ay matos ito, nasa ano ito, nasa third floor. Malimalit lang yung kanyang ano, kanyang roofing. Tapos pagkatapos ng trusses ay ano na, uh, yero na. Uh, bago kami magyero ay ano, uh, palilipasan namin yung parating na bagyo. May ano daw, may parating na bagyo sa linggo, sa Lunes. Uh, tapos na yung ginawa namin na uh, trusses dito sa ginagawa naming maliit na bahay. Bali, yero na lang at at gutter yung lalagay dito. Wala pa kaming pangyero kasi linggo bukas. Tapos may bagyo pa. Ay sinepa na. Sinepa at pakuha ng yero. Tapos ay pupulit na lang yung yung mga rafters. Pulit na lang. Tapos yung mga hook-hook dun sa pagitan ng mga pader sa block.
Ah, maraming bahay. Taas ang mga bahay dito. Si puro ano dito, puro puro baa. Kaya yung iba, third floor, fourth floor. Tapos uh, second floor, bihira lang yung first floor dito. Gamit na, gamit namin palang welding ay, ito. Ito ano, yung portable na stainless na ano, hindi siya yung kamukha na ginagamit ko dati. Malakas ito, malakas sa dito. Pinaka, pinaka power niya.